Hello everyone! Welcome back sa aking channel, Zetiram Fab. This is Marites. I-vlog ko po sa inyo ngayon ang interview ni Mother sa U S Embassy. Sabi ng Saint Luke's ay automatic na cancel daw yung interview once na may sputum. Then, nag-book ako ng interview ni Mother pero wala pong available na slot. Kaya ang ginawa ko, nakisali po ako sa grupo ng I R five for the slot. Sa kabutihang palad po, tutulungan kanila doon at i-advise nila na may available na slot. Sobrang pasalamat ko po sa grupong ito, lalong-lalo na kay Ma'am Disa Blan na siyang palaging nag-e-entertain ng mga tanong namin. At naibook ko po si Mother ng March sixteen ng six thirty A M po. March fifteen po, nag-travel kami papuntang Manila, uh, through Florida bus ng eight fifteen po in the evening. Then nakarating kami ng Manila, uh, ng five thirty A M po. Then nag-grab kami papuntang Manila Lotus. Pagdating namin sa Manila Lotus, hindi po ako nakapag-book. So sad, wala pong available na room na gaya ng dati. Uh, may nakuha naman kami, kaso mas mahal. three thousand two hundred po. Pero yung dati po, three thousand lang po. Uh, single beds pa. At nag-extra bed na lang po ako. At around eleven o'clock po, pinaakyat na po kami sa aming room. Review to the max si nanay. Gaya noon kay tatay. Kasi iba-iba yung console. Kaya dapat may memorize na lahat. March sixteen, maaga kami nagising, four o'clock in the morning. Wala nang liguan guys. Nag-noodles at bread na lang kami. six o'clock, nasa U S Embassy na kami. Pumila kami at ang dami nang nakapila guys. Mga six thirty, sabi ng representative ng U S Embassy, pumila na yung mga six thirty at ilabas na yung mga docs nila katulad ng D S two sixty, interview, appointment at passport. Pagpasok namin sa entrance, sabi ng crew, magpila kayo sa letter C. At tinanong ako kung kaano-ano ko si ta- nanay. Sabi ko, anak niya po ako.
Then pagpasok namin sa building, in-scan po yung mga bags namin at sinabi ko, pwede bang makahiram ng wheelchair para sa aking nanay? Kasi nahihirapan po siyang maglakad. Then, pinapunta ako sa kabilang room at iniwan ko yung I D at nag-fill out ako ng form para sa wheelchair. Then, iniwan ko na lang po yung walker ni nanay sa may gilid ng door. Then, pagpasok namin po, ang dami na pong nakapila, ang dami na pong tao. Ah, sabi ng guard, anong oras po kayo? six thirty po, sabi ko. Sabi niya, pasok na kayo. Then, pagpasok namin, marami na rin nakapila sa loob. Sa kabutihang palad po, sabi ng crew, punta kayo sa window. Sa wakas, kami po yung nauna sa lahat. Bale, dalawa po silang naka-wheelchair noon, kaya sila po yung nauna. Ang bait ng nag-interview sa amin. Sabi niya, pakibigay yung passport, N B I, birth certificate ni mother, birth certificate ni petitioner, at marriage contract. Sabi niya, nakaintindi ba si nanay ng Tagalog? Opo, sabi ko naman. Then, ito yung mga question, guys. Konti lang po, kaya makinig na po kayo. Ano ang pangalan mo? Ilang taon ka na? Ilan ang anak mo? Who is your petitioner? What is her address? What is the petitioner's job? Ano ang pangalan mo nung pagkadalaga ka? Hindi nasagot ni nanay ng tama. Sabi ni nanay na lang yung, yung buo niyang pangalan. Ah, tinanong ulit siya. Hindi na naman po nakasagot si nanay, pero okay lang, okay lang naman siguro yun. Then, ah, sabi, sabi ng nag-interview sa amin, then you can go to next window for your finger scanning or screening. Step two, kinuha yung docs namin at sabi ng Amerikana, what is your name? How old are you? Then sabi niya sa crew, paki-assist na lang si nanay. Then thank you, sabi naman ni nanay. Then sabi niya, you can now proceed to step three. Then pinaupo kami sa window malapit sa sixty-five to seventy, waiting for the consul to interview. Una kaming natawagan, guys. Yung consul ay Amerikano at may interpreter na agad-agad na Tagalog. Pinag-oath muna si nanay. Then, ito yung mga tinanong, guys.
What is your name? How old are you? Who is your petitioner? What is her work? What is her address? Congratulations! Sabi ng konsol. Congratulations! Sabi ng konsol. Thank you, sir, sabi naman ni nanay, sabay luha. Ang liit ng question ni nanay, guys. Dahil siguro nakita niya ang naka-wheelchair siya, kaya konti lang po yung questions. Thanks God, pasado si nanay. Then binalik, binalik ko yung wheelchair at lumabas na kami ng building. Sinalubong kami ni, kami ni tatay at sabi namin, hindi nakapasa si nanay.
Sabi ko kay tatay, it's a prank!
I hope this vlog ay nakatulong sa mga applicant ng I R five. If you have comment, please feel free to write your comment below at sasagutin ko sa abot ng aking makakaya. Goodbye everyone! See you on my next vlog!